Consumato miss.
Hi everyone! So today, magkakaroon tayo ng game and hahanap tayo ng mga random people or student na susubukan natin yung kaalaman nila sa buhay ni Rizal. So for every correct answer, magkakaroon sila ng fifty pesos. So let's go!
Three hours later.
So today, nakahanap na tayo ng susubukin natin kung gaano ba yung kaalaman nila sa buhay ni Rizal. So, ate, anong name niyo? Si ate, tawang-tawa. Oo. Galap na galap. O, ate, anong name mo?
Julie po.
Ate. Ikaw. Ate. Rachel. So, ayan. So mga ate, susubukin ko kung knowledge na tungkol kay Rizal. So, ang una nating tanong ay,
Three hours later.
so and for every correct answer, magkakaroon kayo ng fifty pesos! Okay. Yun. Ano ba? Bakit di kayo masaya? fifty pesos! Yay! Ito ang tanong si ate, di ba? So, ating first question ay, saan pinanganak si Rizal? One, two, three, go!
Calamba, Laguna.
More energy.
Calamba, Laguna.
Okay, it's correct. So, ito ang fifty pesos mo. Sige po.
Thank you.
For our next question, so ito, medyo tricky to eh. So, saan naman pinatapon si Rizal nung, nung few moments later? Oo. Saan pinatapon si Rizal nung, ano, pinaghinalaan siya na nag-aaklas siya laban sa Espanya?
Hmm.
Oh, di ba? <laughs> Diba? So, ayun. Alam niyo ba, mga ate? So, ayun. So, parang nakalimutan nila. So, actually, pinatapon siya sa lugar ng Dapitan. So, I hope tandaan niyo siya kasi super important information na kay Rizal. Thank you! Bye!
Sino nga ba si Doktor Jose Rizal? Bakit nga ba siya tinaguriang pambansang bayani? Ano nga ba ang mga ambag niya sa ating lipunan, lalong-lalo na sa ating kasaysayan? Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda was born on June nineteenth, eighteen sixty-one at Calamba, Laguna, Luzon, Philippines. Popularly known as Jose Rizal, was a doctor, an intellectual, and patriot. He was born in an era of liberal ideologies, a development in Europe in the seventeenth and eighteenth centuries.
When thoughts concerning God, reason, nature, and humanity were blended into a perspective that increased wide traction in the West and progressive advancement in workshop, theory, and legislative issues.
Ikukumpara sa kasalukuyan, ang pagkakaroon ng isa, dalawa o tatlong anak ay hindi madali dahil sa lubos na kahirapan. Ngunit maniniwala ba kayo ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal ay mayroong sampung kapatid? Yes, you heard it right. Meron siyang sampung kapatid at, at ito ay sina
Saturnina, Narcisa, Lucia, Josefa, Soledad, Paciano, Olimpia, Maria, Concepcion at Trinidad.
At ang kanyang mga magulang ay sina Francisco Engracio Rizal Mercado y. Alejandro the Second at ang kanyang kabiyak ay nagngangalang Teodora Alonso Realonda de Rizal y. Quintos.
Ang Noli Me Tangere at ang El Filibusterismo ay dalawang nobelang isinulat ni Doktor Jose Rizal. Ang Noli Me Tangere ay tungkol sa suliranin ng lipunan, samantalang ang El Filibusterismo ay tungkol sa mas madilim na realidad ng paghihimagsik at pagbabago.
Si Doktor Jose Rizal ay ipinatapon sa Dapitan dahil siya ay pinaghinalaang nag-aklas laban sa pamahalaang Espanyol. Siya ay nanatili sa Dapitan sa loob ng apat na taon.
Ang pagtataguyod ni Doktor Jose Rizal para sa mga reforma sa Pilipinas sa ilalim ng kamay ng mga Espanyol ay humantong sa kanyang maagang pagkamatay sa edad na tatlumpu't anim. Siya ay binaril sa Bagong Bayan na ngayon ay tinatawag na Luneta noong December thirty, eighteen ninety-six.
Ikaw, kilala mo ba ang taong nagbuwis ng buhay para sa kalayaang tinatamasa mo?